Ayan. Subong aga ay magpanguha tayo sa mga sanga sa aton mga talong, oh. Ayan. Kung nakikita ninyo, may ano na siya, may bulak. Oh. Pero alang-alang pa ang iyang ang iyang lawas, hindi pa siya masyado madako gid. Kailangan ikuhaon ta na iyang bulak para mag-focus siya sa iyang pagpadako sa iyang stem para may bakod siya pati ang iyang mga sanga. Kaya mo lang na natutunan ko sa mga expert nga nagatanom sa mga talong. Ako, si bago pa man ako nagtanom ng talong, first timer ko mga ganun ng talong. Wala pa akong knowledge. Kaya ang ang ginahimo ko pag may tiyempo, mo lang nakatanaw ako sa mga mga expert na magtatanim ng talong. Kaya sundon ko lang ang ilang mga diskarte sini. Dahil sa ako, wala pa ko diskarte sa pagtatanim ng talong. Kaya yan. Nakuha ko ang mga sanga ko nung kay para mag-focus sana siya pagdako, hindi siya mag-focus sa pagbubunga dahil mas madyutay ang iya bunga pag hindi siya masyado sa tamang nga gulang. Kailangan nasa tamang gulang siya para ang kanyang mga bunga madamo. Ayan, oh. Tapos ang iyang bulak, kuhaon tanay. Kaya kanyang mga sanga. Ayun. Hindi ta manghinayang nga makuha kay maano din yan, mababalik din yan. Ayan. Yung iba, oh. Kaya kung nakikita nyo, bago pa lang siya nag ni bago pa lang siya nanambok. Dahil mga two weeks po ko pa lang na trans ah, mga may isang buwan na rin siguro na transplant ito ang aking mga talong. Ayan. Kaya ang iba, kita nyo maliliit pa. Hindi sila sabay-sabay paglaki kaya dahil lang dito sa baba, magandang lupa. Sa taas naman medyo medyo maliit talaga yung transplant natin. Ito malalaki yung nalipat natin no, kaya medyo malaki na rin sila. Ayan. Ayan, oh. Ang iba nakikita nyo. Yan, maliit pa dahil yung transplant natin maliit din, medyo maliit, may kaliitan pa ito. Kaya unahin natin pagkuhaan yung ano, yung mga malalaking kuan. Ayan. Ayun, oh. Ano, ito, malalaki na sila. Ito yung unang transplant natin, yan sa baba. Ayan. Yung iba, hindi sila parehas kalalaki, no? Dahil sa depende siguro yan sa sa ano ba, sa lupa o sa ingredients na nakaon nila. Kaya hindi sila parehas kalalagko. Yan ang iba, oh, tingnan mo. Yan. Sa sunod na linggo, dahil nakaraan na-apply na natin ng abono, makasunod na linggo naman ay apply natin ulit ng abono para mas madali sila maglaki. Yun.
Ayan na.